Ang amigurumi po, yun po yung mga stuffed toy na ginagawa po sa gantsilyo. Yung ano po siya, Japanese word po yung amigurumi, which means stuffed toy made of yarn. Gusto ko po nagpapalit agad ng colors, saka nagpapalit na rin ng design. Bali yan pong Genshin Impact na yan, may, ano na rin po yan, pinapaship ko na rin po yan internationally. Sa pagnenegosyo po, wag po tayong mainip na bakit yung iba meron agad, bakit ako wala. Lahat po kami nag-start po sa as in wala talagang income na minsan lugi ka pa. Kaya yung iba talagang parang, ah, iba na lang, ayoko na lang. Kaya kailangan po talaga may mahaba kang pasensya.